Dahil nga sa paninira nga nitong si Betsy sa plano ng mag-asawa, hindi pumayag si Robert. Kaya naman nawala ng pag-asa itong si Gerald. Hindi rin naman niya mapilit ang kanyang, kanyang asawa dahil sa sinusunod lamang ito ang kanyang ama. Kaya naman wala siyang option kundi umuwi na lamang hanggang sa makaisip siya na hindi niya kayang pabayaan ang kanyang ama. Kahit wala siyang dalang sapat na pera, ay pinuntahan pa rin niya ang kanyang ama. Kaya naman nagalit sa kanya ang naturang lalaki kung saan umaasa ito na may dala at may bitbit na nga siyang pera para ibayad sa kanila. Nilakas na lang talaga ni Gerald ang kanyang loob upang puntahan ang kanyang ama. Sinubukan din niyang magmakaawa sa mga hold-upper o sa mga pinagkakautangan ng kanyang ama. Subalit tinawanan lamang siya nito matapos sabihin na babayaran niya paunti-unti. Hindi umano sila bumbay at hindi sila papayag sa ganong setup. Hanggang sa siya na nga lang ang naisip ng gawing hostage dahil naisip ng mga hold-upper, ng mga kidnapper na mas bibigyan sila ng pera kung uh, mas malapit sa kanila ni Jenna at ni Robert ang magiging biktima. Subalit nanlaban nga itong si Gerald, samantalang ganun din ang kanyang ama. Awang-awa siya sa sinapit na dahil hindi niya sukat akalain na maging ang kanyang anak ay madadamay sa kanyang katarantaduhan. Kaputukan na nga sa loob ng warehouse na pinagdalhan ng kanyang ama. Kaya naman, tuluyan nga nga nabaril itong si Marcel hanggang sa tuluyan itong nawala ng buhay. Kapalit ng kanyang utang ay ang kanyang buhay. Awang-awa si Gerald sa sinapit ng kanyang ama, subalit kailangan niyang tanggapin ang katotohanan na ito na nga ay mamamaalam. Samantalang habang si Gerald ay malungkot na malungkot, dito naman ay ang demonyong si Betsy ay kakausapin siya para i-giggle trip nga itong si Jenna, kung saan may kakayahan naman si Jenna upang tulungan siya ay bakit hindi man lang gumawa ito ng hakbang para tulungan siya. Naging makasarili umano itong si Jenna at hindi man lang inintindi ang kanyang feelings. Ngayong gipit na gipit nga siya at kailangan mabuhay ang kanyang ama naman ang pinag-uusapan. Dahil doon, maiinis unti-unti itong si Gerald. Naisip niya na may punto nga itong si Betsy. Magkakaroon ng tampuhan ng mag-asawa at magkakaroon nga ng lamat dahil nga sa pagkamatay ng ama nga nitong si Gerald. Nangungulila kasi siya ng husto at sa pagkakataong yon bigla namang kinitlan ito ng buhay. Kung hindi lang sana tumanggi itong si Robert, di sana ay uh, tuluyan pang malabas ito si Marcel. Alam naman niya na pinilit nga ni Marcel na magbago, ngunit sadyang naabutan lamang talaga siya ng kamalas-malasan dahil ang taong pinagkakautangan niya ay mga sindikato at dito na nga ay hindi na nga siya basta-basta tinatantanan hanggat hindi makuha ang kanilang gusto at kapalit na nga ang kanyang buhay dahil sa sobrang inis na nga nito.